Hi and good morning mga kagalaans. Welcome sa another episode ng ANDZ TV Adventures. And time check, it's 3:30 in the morning. Meron tayong ride out ngayon going to San Fernando, Pampanga. Ayun, since kakabalik lang natin galing sa, alam mo na, maraming nangyari. Nagkasakit tayo, kwentuhan tayo sa kalsada. At pag-uusapan natin is ano na ba yung nangyari sa akin after ng isang taon. Wow, isang taon na simula nung na-diagnose tayo ng thyroid papillary carcinoma. So, ayun, ano ba yung mga naramdaman ko? Ano ba yung mga naging changes? Ano ba yung development? And ayan, pag-usapan natin habang nasa kalsada tayo. And of course, aside from that, re-reviewin ko lang tong budol for 2023. Itong ating FreedCon R3. Hi guys, time check. It's 4:04 in the morning. Di pa rin tayo nakakaalis kasi umulan. Medyo hindi nakisama. If hindi, malamang di natin matetest yung night mode ng FreedCon R3 natin. Siguro tomorrow na lang. At meron din akong kailangang email, so magpapaumaga na tayo. Ayokong i-risk yung ulan kasi magkasakit tayo tapos lagnatin tayo sa 24. So, <laughs> it's a no for me. Kaya, ayan, hintay-hintay lang tayo tumila yung ulan. And hindi naman ako nagmamadali. Chill ride lang to. Tsaka kwentuhan time lang naman ang gagawin natin dito while nasa kalsada tayo. Pero ayun, tetestingin pa rin natin yung video nung ating FreedCon R3. So, samahan niyo ako sa labas. So, by the way, shoutout ko nga pala tong riding jersey ko from MBRC, Mio Brothers Riders Club. Shoutout sa inyo mga bro and sis. Kita-kita tayo soon.
2 hours later.
So, hi mga kagalaans. Finally, matutuloy na tayo. It's 11:40 in the morning. Medyo masama ang panahon. Mag-iingat na lang tayo. So, before lahat, hingin ko muna yung presence ni Lord. Lord, maraming maraming salamat sa mga naging blessings mo for this year. Kahit na mahirap, pero napagtagumpayan namin. And patnubayan niyo po ako sa biyahe na to. And of course, sa mga makakasama ko at makakasalubong ko sa kalsada. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. By the way, ang dami nagtatanong sa akin regarding sa thyroid cancer or papillary thyroid carcinoma, kung ano yung nangyari sa akin.
Actually, exactly 1 year simula nung na-diagnose ako ng sakit na to. Dito, pag-uusapan natin kumusta na ba ako, kung ano na ba yung naging development, ano na ba yung medications na tinitake ko, anong stage na ako ng healing process, and so on and so forth. Tara, pag-usapan natin yan habang nasa kalsada tayo. Samahan nyo ako sa magiging biyahe natin for today's video. <laughs> Mga kagalaan, sa miss ko kayo. Grabe, ang daming truck dito. Ngayon ko lang napansin, magkakulay pala yung helmet ko at saka yung motor ko, si Sabrina. And huminto ako saglit dito sa 7-Eleven sa Meycauayan kasi hindi pa pala ako kumakain simula kanina umaga. So ayun, simulan natin yung kwentuhan dito mga kagalaans. Ang una kong na-feel after kong maoperahan isang taon is eto, yung outdoor. Hindi ako masyado nakalabas in terms of like makagala, makapag long ride. Medyo nanibago ako kasi marami na tayong hindi kayang gawin and hindi na rin ako pwedeng magbuhat ng mabigat at hindi na rin ako pwedeng magpagod ng sobra. Yung paglalaro ng basketball, di ko pa nagagawa, pero if that's eventually na gusto kong paggawa rin. So ayan, tuloy tayo sa ride mga kagalans. Medyo malayo pa ako. Ay mga kagalans, di ko alam kung nasa na tayo ngayon. Pero siguro nasa Apalit na tayo. At magsa-sunset na. Ayun oh. Ang ganda ng sunset dito. At sobrang hangin din. Bago tayo pumunta dun sa destination natin, siguro sabihin ko na yung pangalawang na-feel ko after kong ma-diagnose ng papillary thyroid carcinoma. Actually, 6 months ako nagdadamdam. 6 months after ng operation. Actually, na-operahan ako February of this year lang, 2023. So, 6 months kong iniinda yon. Kasama na yung mental tsaka yung physical na burden sa akin. Kasi nag-RAI pa ako, radioactive iodine therapy. Halo-halo na kasi halos mag-isa lang ako sa bahay. Tapos, tsaka pala ako nagkaroon ng kasama after that. Kasi sinisigurado ko na wala akong radiation content. So, ayun, after nun, yun talaga aside from physical na medyo challenging part na for me, yung mental health, Sobrang hirap. Pero ngayon, awa ng Diyos, nakaka-recover na tayo. Ito nga, nakakalabas-labas na ako. At nakabalik na ako sa work. Yun yung major development sa akin. Nakabalik na ako sa corporate job ko. Kasi give up ko yon nung magkasakit ako. Saka maoperahan. Give up ko yon kasi nakakahiya naman sa company na hindi ako magpe-perform tapos sasweldohan ako. Pero ang bait kasi nung boss ko na gusto niya makabalik ako sa kanya para matutukan daw niya yung health ko. So ayun, sobrang thankful ko at maswerte ako sa mga tao nakapaligid sa akin. Tara, tuloy tayo sa biyahe.
Tomorrow, tomorrow, tomorrow.
Good morning mga kagalaans. Obviously, iba ng video to dun sa shinoot natin noong nakaraan. Actually, before Christmas pa yon. Eh ngayon, magno-New Year na. New Year's Eve na actually mamaya. It's December 31, 2023. Last day of 2023. And hopefully, maging maganda yung ating 2024. Siyempre, positive naman tayo dyan. And ayun, tuloy <laughs> natin yung video natin nung nakaraan about sa 1 year anniversary ko after ko ma-diagnose ng papillary thyroid carcinoma. So ngayon nandito ako sa Clark area. After 2 years nakabalik ako dito kasi early 2021 nagkaroon ako ng client dito at naging ano ko siya, naging bahay ko siya for around 1 month. Dito paikot-ikot ako, nagbibisikleta, and ngayon gamit natin si Sabrina. Nakabalik tayo. At natutuwa ako kasi ang dami ng bago. May mga bagong establishments and at the same time yung kalsada ay mas nag-improve na talaga. Time check natin, 7:50 in the morning. Medyo na late tayo kasi kahapon may pinuntahan tayong event. But it's all good. Tatry natin yung pagkain nila dito habang nagkikwentuhan. Tara, let's go. Pasok tayo. Ang ganda ng ambience dito. Sobrang solid. Nakita ko lang siya sa TikTok. Nagba-browse-browse ako kung saan ako pwede mag-almusal. Tara, pasok tayo.
So guys, before tayo magkwentuhan, share ko lang sa inyo yung verdict ko dito sa FreedCon R3 natin. At nakita ko na yung mga videos and audio niya. Sobrang sulit talaga yan para sa akin. Yes, medyo pricey siya at 8,000 pesos. Pero para sa akin, kung mahilig ka talaga magmotor, mahilig ka mag-rides, and siseryosohin mo yung motovlogging, grabe. Sulit yung investment na to. Kasi ang ganda talaga ng audio quality niya. And may laban yung kanyang microphone. And at the same time, hindi ka talaga antukin sa mga long rides kasi ang haba ng battery life niya. So para sa akin, it's 9.5 out of 10 tong product na to. Ang downside ko lang talaga is yung stabilization and yung price. So ayun mga kagalaans, patapos na tayo sa pagkain. Time check, it's 9:30 in the morning and mag-iisa't kalahating oras na tayo dito. Sobrang sarap kasi talagang tumambay, pero right now, may mga kasama na tayong kumakain. I think isang buong family sila. Meron din ako review ng food dito. Follow nyo ako sa TikTok and sa Facebook Reels. So yun, going back dun sa topic natin about sa after kong magkaroon ng papillary thyroid carcinoma or thyroid cancer, stage 1. And ayun, dami kasi nagtatanong dito sa YouTube natin. Gaya ng nabanggit ko, sobrang hirap tanggapin na yung fact na limited na yung mga nagagawa mo sa buhay. And wala akong maipapayo sa inyo kundi number one is you trust the Lord, of course. And then second is acceptance. Ah, grabe, init na. Tapos na tayo mag-breakfast. So, alis na tayo. Ayun, mahabol ko lang, no? In terms of physical, anong nangyari sa akin, nag-gain talaga ako ng so much weight from bago ako maoperahan, nasa 89 kilograms ako, which is sobrang bigat ko na nun. Pero right now, naglalaro ako sa 93, 94, which is talagang sobrang affected ng mobility ko.
Grabe mga kagalaans, di talaga ako binibigo ng Clark. Sobrang ganda ng spot na nakita ko dito. Ayun oh, tahimik dito, halos tayo lang yung dito, tapos dumadaang sasakyan. Kaya ang sarap mag-vlog-vlog dito kasi walang makakastorbo sa'yo. Ayun, so far, tingin ko sa sarili ko, maganda yung pakiramdam ko, maganda yung tinatakbo ng katawan ko in terms of physical, mental, and maganda din talaga kasi yun na may support system ka, which is yun yung napakaswerte ko dahil family, friends, loved ones. Sobrang na-amaze lang ako kay Lord na binigyan niya ako ng ganong klaseng suporta. So far, masaya ako sa tinatakbo ng buhay ko kahit na nagkaroon tayo ng sakit. Yun yung importante sa lahat eh. Willing ka to accept everything dahil alam mo na may nakaalalay sa'yo. I hope sa mga katulad kong may dinadanas na sakit, laban lang tayo. Ay mga kagalaan, time check, it's 11 a.m. January 1. Happy New Year again guys. And nandito na ako sa bahay. Biniyahe ko lang ng 2.5 hours yung Pampanga. Unlike yung papunta ko is almost 5 hours kong binyahe dahil sa traffic. Pero ngayon sobrang luwag ng kalsada dahil holiday pa. And habol ko lang pala sa mga nagtatanong kung ano mga tinitake kong gamot. So far, levothyroxine 100 milligrams. Medyo mataas siya kasi sabi nung endo, since hiyang naman ako, wag ko na lang daw baguhin muna. At saka maganda yung response ng katawan ko at saka maganda yung lab tests ko. Yun lang mga kagalans. Bye! Happy New Year!